Noong unang panahon, may mag-asawang magsasaka na naninirahan sa isang maliit na baryo. Ang pangalan nila ay Pablo at Ana. Matagal na nilang pinapangarap na magkaroon ng anak, ngunit hindi sila pinagpala ng Diyos. Minsan, habang nag-aararo sila sa kanilang bukid, nakita nila ang isang bato na kakaiba ang hugis at kulay. May nakaukit na mga letra sa bato na hindi nila maintindihan.
Ano kaya ito?
Tanong ni Pablo.
Baka ito ay isang mahiwagang bato.
Sagot ni Ana.
Subukan natin basahin ang nakasulat dito.
Sabi ni Pablo. Nagsumikap silang basahin ang mga letra sa bato, at naintindihan nila ang mensahe nito. Sinasabi ng bato ang mga salitang,
Kung nais ninyong magkaroon ng anak, kailangan ninyong sundin ang mga sumusunod na hakbang. Una, kunin niyo ang bato at ilagay ito sa isang timba ng tubig. Itatanim niyo ang bato sa paso at ipangdidilig ang tubig na kasama nito. Pangalawa, paggising niyo kinabukasan, pupunta kayo sa likod ng inyong bahay at hahanapin ninyo ang isang halaman na may maliliit na bulaklak na kulay puti. Pipitasin ninyo ang isa sa mga bulaklak at ilalagay ninyo sa paso na pinagtaniman niyo ng bato. Pangatlo, hihintayin niyo ang ilang araw at lalabas ang inyong anak mula sa paso. Ngunit mayroong din babala. Huwag ninyong pababayaan o sasaktan ang bato dahil kung hindi, siya ay mawawala at hindi na babalik.
Nagtaka ang mag-asawa kung ano ang ibig sabihin ng mga salita, ngunit dahil sa kanilang matinding pagnanais na magkaanak, sinunod nila ang mga hakbang. Kinabukasan, nagulat sila nang makita nila ang isang halaman na may maliliit na bulaklak na kulay puti sa likod ng kanilang bahay. Pinili nila ang isa sa mga bulaklak at inilagay nila ito sa paso.
Siguro ito na ang sagot sa ating dasal.
Sabi ni Ana.
Oo nga, siguro nga.
Sabi ni Pablo.
Ngayon, kailangan na lang natin maghintay ng ilang araw.
Sagot ni Ana. Isang umaga, makalipas ang ilang araw, habang naglilinis sila sa kanilang bahay, narinig nila ang isang malakas na sigaw mula sa likod ng bahay nila. Nagulat sila at tumakbo sila papunta doon.
Nakita nila ang isang kakaibang tanim na tumubo sa likod ng bahay nila. Sa gitna ng tanim ay may isang gulay na kulay lila na may malaking tiyan. Nang buksan nila ang gulay, nakita nila ang isang sanggol na nakangiti.
Naku! Anak namin ito!
Sigaw ni Ana.
Oo nga, anak namin ito.
Sigaw din ni Pablo. Niyakap nila ang sanggol at pinasalamatan ang Diyos at ang mahiwagang bato. Pinangalanan nila ang sanggol na Buyas dahil galing ito sa isang gulay. Lumaki si Buyas na masayahin, makulit, at mahilig kumain. Mahal na mahal siya ng kanyang mga magulang at pinaghahandaan nila siya ng masasarap na pagkain araw-araw. Isang araw, habang naglalaro si Buyas sa bakuran, nakita niya ang mahiwagang bato na nasa paso. Tinanong niya ang kanyang mga magulang kung ano yon.
Anak, huwag mong galawin yan.
Sabi ni Ana.
Iyan ay isang mahiwagang bato na nagbigay sa amin ng anak.
Sabi ni Pablo.
Mahalaga iyan sa amin, kaya huwag mong hawakan o sirain yan.
Dagdag ni Ana. Ngunit dahil si Buyas ay makulit, hindi niya sinunod ang payo ng kanyang mga magulang. Naisip niya na masaya siguro kung lalaruin niya ang bato. Kaya naman, nung wala nang nakatingin sa kanya, kinuha niya ang bato at dinala sa kanyang kwarto. Doon, sinubukan niyang buksan ang bato gamit ang kanyang martilyo. Hindi niya alam na ang bato ay konektado pala sa kanya, dahil doon siya nagmula. Nang sinira niya ang bato, nawala ang kapangyarihan nito na buhayin siya. Bigla siyang naglaho na parang bula, at naiwan na lang ang kanyang damit at martilyo sa kanyang kwarto. Nang makita ng kanyang mga magulang ang nangyari, napaiyak sila ng husto. Nawala ang kanilang anak na pinakamamahal. Hinanap nila ang mahiwagang bato, at nakita nila itong sira sa kwarto ni Buyas.
Anak, bakit mo ginawa ito?
Tanong ni Pablo.
Anak, nasaan ka na?
Tanong ni Ana. Ngunit walang sumagot sa kanila. Wala na si Buyas. Nalungkot sila ng sobra at dinala nila ang sirang mahiwagang bato at itinanim sa lugar kung saan nagmula si Buyas. Umaasa sila na baka sakaling muling bumalik ang kanilang anak.
Pagkalipas ng ilang araw, may tumubo na kakaibang halaman sa pinagtaniman nila. Sa halaman na iyon ay may mga gulay na nakalagay na kulay lila, na may maninipis na balat. Ngayon lang sila nakakita ng ganoong klaseng gulay. Tinawag nila itong Buyas dahil sa pagkakaalala nila sa kanilang anak na si Buyas. Ang gulay na iyon ay alaala ng kalungkutan ng mga magulang ni Buyas. Kaya naman, tuwing hinahanda nila ito sa pagkain, naiiyak sila. Dumami ang mga gulay at pinamimigay nila ito sa kanilang mga kapitbahay. Tanong ng mga kapitbahay kung ano yon.
Sibuyas yan, ang aming anak.
Sagot ng mag-asawa.
Naiiyak kami tuwing nagluluto niyan dahil galing ito sa kanya at naaalala namin siya sa hilig niyang kumain kapag nagluluto kami ng pagkain.
Dagdag nila. Kumalat ang gulay sa buong baryo at sa kalaunan ang buyas ay naging sibuyas. Dahil laging sinasabi ng mag-asawang magsasaka, sibuyas yan, ang aming anak. Kaya naman, tuwing nagluluto ng sibuyas, naiiyak ang mga tao. Ito ay dahil sa kalungkutan ng mga magulang ni Buyas, na nawalan ng anak dahil sa isang mahiwagang bato. Ang aral ng kwento ay dapat tayong maging masunurin sa ating mga magulang at huwag tayong maging pasaway o makulit. Dapat din nating pahalagahan ang mga biyaya na ibinigay sa atin ng Diyos at huwag nating sirain o sayangin ito. Ito ang kwento ng Alamat ng Sibuyas.